Ito, sa isa pang usapin ho natin ngayong nagdaang linggo, tatlong opisyal ng pulisya at 12 iba pa ang nirelieve ng Philippine National Police o PNP sa kanilang mga pwesto dahil sa mga di umanong paglabag sa pagsisilbi ng warrant of arrest kay Kingdom of Jesus Christ Founder o KOJC, Pastor Apollo C. Quiboloy. Nauna nang sinabi ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, ang kasalukuyang property administrator ng KOJC, na nagkaroon ng overkill sa pagsisilbi ng warrant of arrest kay Pastor Apollo Quiboloy. Nanindigan naman ang PNP na sumunod sa batas ang kanilang operasyon. Naharap si Pastor Quiboloy sa kasong qualified human trafficking at child abuse kung saan siya ay patuloy pa rin pinaghahanap ng mga otoridad hanggang sa kasalukuyan. Eto, para pag-usapan ang isyong ito, makakausap naman natin ang isa sa mga abogado ni Pastor Quiboloy na si Attorney Israelito Torreon. Magandang araw, Attorney Torreon. Welcome back sa Usaping Legal. Kayo ay napapakinggan sa Radyo Pilipinas at napapanood din ho sa PTV.
Hello, good morning. Magandang araw po sa lahat ng nanonood at nakikinig ng Usaping Legal. Maraming salamat po ulit, Panyero.
Attorney Torreon, sinasabi ho ng inyong kampo na nagkaroon ng overkill sa pagsisilbi ng warrant of arrest kay Pastor Quiboloy. Maaari niyo ho bang ilarawan yung nangyari noong magpunta ang PNP sa KOJC compound?
Sa amin pong palagay, hindi lamang overkill, illegal din po. Kasi ang nangyari kasi at 3:50 AM, no? Yun ang pinaka-exact eh. While the members of the Kingdom of Jesus Christ were preparing for their devotional prayers, kasi at alas 4 nagpe-pray yan sila doon sa harap po ng kingdom, eh, bigla na lang may commotion, may dumating na mga pulis at walang pasabi-sabi, naglagay ng mga stairs at inakyat yung what you call this, yung stairs na nilagay nila sa harap ng gate po. And then, while it may be true na may isa na kumausap doon sa gwardya, pero sabi nung gwardya, eh, pwede ba nating hintayin yung mga abogado namin kasi hindi naman ako makabigay ng pahintulot po sa inyo, sabi niya. So, pero while that officer was talking to the security guard, yung mga armado po, complete with armalites, mga naka full battle gear sila, nag-akyat na papunta doon sa loob at nakapasok yung iba doon sa loob ng gate po at may mga footages po kami. Ang Ginawa kasing ito ay labag po sa Rule 113 Section 11 kasi dapat sana magpaalam sila, tinawagan yung administrator po ng properties ng KJC, si Presidente Rodrigo Duterte, at nagpaalam at ipaalam sa kay Presidente na meron silang warrant of arrest at pahintulutan sila na pumasok kasi po facility naman po yun, gate naman po yun, at saka ang dala nila ay warrant of arrest lang. Kung hindi sila pinagbigyan ni Presidente Rodrigo Duterte, yun pa lang na pwede sila sigurong pumasok doon forcefully. Pero yung doctrine of proportionality rin, wala. Kasi ang dami po nila talaga. Fully armed. May mga bata doon, may mga babae, may mga matatanda po na nag devotional prayers during that time. So sa aming palagay, illegal ito kasi they also did it in three other locations, separate locations. Eh, imposible naman si Pastor na nandun at the same time sa four other locations kasi you can only break entry pursuant to Rule 113 Section 11 po if you have reasonable grounds to believe that the person to be arrested is in that facility. Sa nasabi ko na, eh, imposible naman na sa four places at the same time nandun po si Pastor. So sa aming palagay, hindi lang talaga overkill, illegal po yun.
Alright, sir, nabanggit nyo na rin ho kanina, no, attorney, may mga bata ho at matatanda. So, ibig sabihin ho, dahil yung mga bata at matatanda ay nasa kanilang devotional prayer noong mga panahon na yon at hindi ho talaga ito ginamit ng Kingdom of Jesus Christ para gawing pananggalang nga ho. Kasi yun ho yung lumalabas sa mga ibang reports.
Hindi po kasi yung mga taga Davao na mga pulis, alam nila na marami pong nakatira sa anong tawag nito, sa facility po sa KOJC sa Buhangin. At saka especially dun sa Glory Mountain. Eh ang laki po nun, mga 150 hectares nun. Siyempre naman kung walang mga tao dun, there are caretakers there, may mga members po na nakatira dun. Sa Prayer Mountain din, malaki din yun. It's even a tourist attraction and there are members who are actually living there. Marami po yung mga bahay doon na tinitirahan po. So hindi po sila ginagamit na human shield. People are actually living in the KOJC compound. Eskwelahan din po yun. So yung mga ibang administrators po, doon din po nakatira. At saka may mga dormitories din po sa KOJC Central. So kaya imposible na gawain po silang human shield. Ang problema lang kasi yung pina-implement, hindi po mga taga Davao eh. Parang wala atang mastery or even knowledge of the terrain. Diretso lang sila, di nila alam yung ano yung pinasok nila. We were informed na it was only when they arrived in Davao City, no, that they were told to serve the warrant of arrest. Walang proper procedure ata na nagawa, kaya walang proper seminar. Hindi pa magkatugma yung mga sagot kasi sa Glory Mountain, ang sabi dun sa representative namin doon, search warrant daw yung dala nila pero wala namang pinakita. Pero dito sa KOJC Central, when I arrived, no, medyo late na ako nakarating, ang pinakita sa akin at hindi, ang sabi lang is arrest warrant. Kaya nga sabi ko, would that be proper that you would be searching particularly each of the rooms in schools, in a school, no? And the dormitories, lahat po ng mga rooms pinasok by merely armed with an arrest warrant. Nagtuturo po tayo ng batas, para hindi talaga po tama.
And attorney, sinabi naman ho ng PNP na yung operasyon nila ay sumunod sa batas. At sinasabi naman ho ng DOJ ay si Pastor Apollo Quiboloy ang may kasalanan kung ba't naging ganito ang pag-aresto ho, tangkang pag-aresto sa kanya. Ano po ang masasabi niyo ho dito?
Opinion po nila yon, pero baka nakakalimutan nila na kung ikaw po ay akusado ng isang krimen, you have options under the law. Ang option kasi na na-exercise ni Pastor, no, after we have presented to him his remedies, is to question the finding of probable cause po doon sa Department of Justice. Karapatan po natin yan kasi ang nangyari po dito, ito pong kaso na rape, human trafficking, physical injuries, na-dismiss na po ito dalawang beses sa Department of Justice sa Davao City. At saka nag-petition for review sa Department of Justice. Pinatulog po ito for more than 3 years. Ang PI po dito, more than 4 years po. So, in accordance with Tatad versus Sandiganbayan, Cagang versus Sandiganbayan, Catamco versus Sandiganbayan, parang na-violate po ang right ni Pastor to speedy disposition of cases. So, karapatan talaga niya mag-file ng motion for reconsideration. Now, yung motion for reconsideration po ay hindi pa po, what you call this, na-rule hanggang ngayon. Hindi pa na-decidean po. And nag-file din kami ng motion to quash doon po sa mga korte po para i-question yung information and in effect, yung warrant of arrest. And sa ano, it may be denied. So nagpunta po kami sa Court of Appeals, nag-petition for certiorari. Eh baka pareho po yung kaso namin kay Senator Lacson noon na in 2010, kinestyon niya yung finding of probable cause sa Court of Appeals at napa-nullify po ang information at saka warrant of arrest for utter lack of probable cause. Eh sa amin po, dalawa po eh. Utter lack of probable cause at saka yung violation po for speedy disposition of cases. So, option po ito ng isang akusado. Magiging uncomfortable lang siguro sa kanya kasi may maghanap sa kanya, pero it is a fact that under our rules, under our jurisprudence, na karapatan din niya po yun.
Ayan, attorney, maganda ho, nabanggit nyo din ho yun, yung status ho nung kanyang mga kaso. Kasi nagsasabi nga ho, bakit hindi na lang ho sumuko si Pastor Quiboloy at baka may mangyari pa hong karahasan o may madamay, mamatay pa. At ayun nga ho, wala ho ba talaga munang balak sumuko si Pastor Quiboloy at talagang ihintayin niyo ho yung desisyon sa mga apela ho na ito?
Actually, another complication that attends his case is the threat of extraordinary rendition. Ano po ito? Para maintindihan po ng ating mga nanonood na mga laymen po, para po itong kidnapping, but it is sponsored by a state authority, no? This is extraordinary rendition because this does not follow the usual route of extradition. So nangyayari na kasi po ito, parang policy ata ito ng United States of America since 1906 pa, no? And pag meron silang pinagdududahan na mga terorista or mga lumabag ng mga batas sa kanilang mga pulisiya, pwede nilang kunin from one jurisdiction and transport it to another jurisdiction. Eh, unfair naman po yun. Kaya nga nag-request si Pastor Apollo C. Quiboloy na dapat palabas ng official declaration po ang ating gobyerno na hindi i-allow, hindi payagan yung United States of America to interfere in our domestic concerns or domestic activities, no? Would that be valid? Valid po yan. In Nicaragua versus US, even the International Court of Justice emphasized the rule on territoriality, territorial jurisdiction, and that the state has the right to direct its own affairs. And meron pang ano pa, additional, may threat of extermination as against him. So maybe all of these played in the mindset of Pastor Apollo C. Quiboloy, why he opted to exercise his right also to await the remedies that are available, the result of the remedial measures that we are doing for him.
Ayan ho, malinaw ho yan, Attorney Torreon, na hintayin ni Pastor Quiboloy yung magiging desisyon ng korte sa mga apelang ito. Attorney, may balak po ba kayong ang inyong kampo ho, no, na maghain ho ng kaso laban sa mga pulisya dahil ho sa nangyaring insidente hong ito?
Honestly, bini-verify namin yung post po dun sa page ni President Rodrigo Duterte, no? Whether or not yung instruction po niya sa amin na mag-file po ng kaso. Kasi marami po kaming abogado po. Lahat naman sila magagaling din. Ako po ay hamak na provincial lawyer lamang. And we have to secure their opinion also on the matter.
My view, actually personal view is kung pwede sana hindi i-include yung mga foot soldiers lang, except yung mga sumira talaga. Nakita niyo naman, maski wala, nagsabi pa nga yung mga tao doon, pwede ba hintayin niyo lang yung aming abogado bago kayo pumasok? Eh, sinira na kaagad yung gate, no? Klaro naman, hindi sila makadeny niyan. Eh, yung iba naman, umakyat na kaagad at nanuntok pa doon sa aming mga miyembro. Eh, yung mga nanuntok at sumira ng gate, siguro <laughs> mahirap na siguro advisean yung ating mga kingdom authorities na hindi sila filean because they are active players in the violation of the human rights of the members of the Kingdom of Jesus Christ. But of course, ako naman ay abogado lamang. Kung anong instruction po ng ating principal ng ating kliyente, eh yun po ang masusunod. At kung ma-confirm po namin yun, wala po kaming magawa. Trabaho lamang po, magpa-file talaga kami po ng kaso.
Attorney Torreon, sa pagkakaalam niyo ho ba, nasa Pilipinas pa rin ba si Pastor Quiboloy at ano po ang kasalukuyang disposisyon ho niya sa mga kaganapang ito?
Honestly, I do not have any contact with Pastor Apollo C. Quiboloy prior to the issuance of the warrant of arrest of the Senate. No? I only communicate with his leaders po. Ang nakaganda lang kasi parang clairvoyant si Pastor eh. When I had that discussion with him, no, together with other lawyers, dinala po niya ako sa labas at kami lang dalawa nag-usap together with at after about an hour, sumali na kami ng tatlo ni Barangay Kapitan Crescente Canada. And we had a long discussion, siguro mga 3 hours siguro, na foresee na niya, oh, pag ganitong mangyari, Bobet, ganito ang gusto kong mangyari, ganitong sasabihin mo, ganyan, ganyan. So, kaya I am confident as to what to say kasi po nanggaling po yung prior instruction sa akin po ni Pastor. So, I have been in his lawyer for quite a time. Sa lahat po kasi sa amin, ako ata ang pinakamatagal na abogado po niya. So kaya nakakapagsabi ako. But as to recent communications po, wala po talaga. I received my communications instructions from the authorities of the Kingdom of Jesus Christ po.
Ayan ho, Attorney, malinaw din ho yan. No? Panghuli na lamang ho, ano ho yung mensahe nyo sa mga kritiko ni Pastor Quiboloy at ganoon na din ho sa kanyang mga taga-suporta?
Ang mensahe ko lamang po, thank you my baby. Sorry ha, kasi anak ko po yun na maliit. Oo.
Yung mensahe ko lang po sa mga kritiko, alam ko po na meron sa inyo na ayaw sa kanya, no? Kasi our country today is very divided, no? But I hope you understand our stand also on the matter. He was unjustly accused of rape, human trafficking, physical injuries, and another crime, of which he was able to prove his innocence already. And the petition for review that was filed rested or did not move for more than 3 years. And all of a sudden, when it became fashionable to attack him, led by Senator Risa Hontiveros, bigla na lang na na-issuean siya ng warrant of arrest ng Senado, naging fashionable na yung pag-attack sa kanya. Kaya ang sa amin naman, nung tiningnan namin yung DOJ resolution na minadali, bakit ko sinabi na minadali? Kasi na-timing yun nung pag-issue ng warrant of arrest as against him doon sa Senado. Kung makita niyo po sa dispositive portion po, parte po doon, dinirect yung Davao City to file human trafficking charges in Pasig. Kami pong mga abogado, pati yung mga law students, alam po na yung preliminary investigation po sa Pasig ay dapat gawain po sa Pasig. Hindi po ang Davao City po ang magawa ng preliminary investigation. Pero ang nangyari dito, ang kaso, pinaprepare ng Davao City prosecution para i-file sa Pasig. Medyo mali po yun. At saka ang grabe po, instead na isa lang trafficking, naging dalawa pa. Eh doon sa dispositive portion, which is the source of authority of the information, okay? Isa lang, eh naging dalawa, naging non-bailable pa. At saka hindi lang po yan. Kung basahin niyo po yung information, may criminal forfeiture order pa doon, which empowered the court, no, via a motion on the part of the prosecution to issue APOs, asset protection orders po. Anti-money laundering law po ito. Bakit po nalagay ang anti-money laundering circular and law sa kaso po na rape nag-originate? At ito po, ang isa pong nakakadala po ng anxiety sa mga members na baka naman mapagkamalan na yung KOJC properties po na owned by a corporation, a separate and distinct entity, ay mapagkamalan ng mga authorities na personally owned ni Pastor at saka five other accused. Eh baka kukunin sa kanila. Kaya po yung mindset po ng mga members, they also have to protect the properties of the KOJC. Kasi maling-mali po na ang kaso na rape ay lagyan mo ng anti-money laundering clause doon po sa information. Kaya po sana maintindihan ninyo Ako rin, I love Pastor Apollo C. Quiboloy. If you hate him, I love him because I have been connected with him for a number of years already. I hope you also understand the sentiments of the members, no? At saka sa mga supporters naman po sa Kingdom of Jesus Christ, huwag po tayo mawala ng pag-asa. Ako po ay isang Muslim. Sa lahat pong mga Muslim po na mga sumusuporta ni Pastor Apollo C. Quiboloy, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nandyan po sa ating surah na nakasabi po sa Quran, in every difficulty there's always ease. This also applies as a message to the members of KOJC. Sa lahat po ng paghihirap, sa lahat po ng difficulties, ang Allah Subhanahu wa Ta'ala ay nagagrant po ng ease, no? There will always be sunshine at the end of a storm, at the end of every problem. So, wag po tayo mawala ng pag-asa. Marami po talagang salamat po, Panyero, sa oras na binigay po sa amin.
Ayan, malinaw ho yung Attorney Torreon at nakikiisa ho ang usaping legal sa pagdiriwang ng Eid al-Adha ng ating mga kapatid na Muslim. Maraming salamat ho sa inyong oras, Attorney Torreon.
Salamat po sa inyo, Panyero.
Si Attorney Israelito Torreon, isa sa mga abogado ni Pastor Apollo Quiboloy.